Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo. Panimula. Ngayong Pebrero labing lima, dalawampu't dalawampu't lima, isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Leo. Para bang ang kalawakan mismo ay nagbibigay sa iyo ng isang hindi matatawarang aura ng misteryo at mahika. Ang iyong likas na kakayahang maging sentro ng atensyon ay mas lalo pang nagningning, na tila may isang hindi maipaliwanag na liwanag na bumabalot sa iyong presensya. Mas madali mong nahahatak ang atensyon ng iba, at ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa pamamagitan ng iyong lakas at tiwala sa sarili ay lalong nangingibabaw. Habang tinatahak mo ang daloy ng araw, damhin ang kagaanan ng iyong paligid. Hayaan mong ang saya, aliw, at kasiyahan ay magdala sa iyo ng positibong pananaw kahit pa may mga pagsubok na maaaring dumaan. Ang iyong kakayahang gawing magaan ang kahit anong sitwasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, kaya gamitin mo ito upang mapanatili ang balanseng emosyonal sa harap ng anumang hamon. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Libra, ang iyong mga iniisip ay maaaring umikot sa paghahanap ng balanse at harmonya sa iyong buhay. Maaaring mapansin mong mas nagiging sensitibo ka sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba. Ang enerhiyang ito ay nagsisilbing paalala sa iyo na bagamat mahalagang ipaglaban ang iyong pananaw, minsan ay kinakailangang gumamit ng mas mahinahon at mas banayad na paraan upang maabot ang tamang pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay puno ng oportunidad upang tuklasin ang iyong panloob na lakas at pagkamalikhain. Sa kabila ng anumang hamon, mayroon kang kakayahang harapin ito ng may buong tapang at tiwala sa sarili. Ang pagtanggap at pagharap sa mga pagsubok ay hindi lamang magpapatibay sa iyong loob kundi magbibigay rin ng liwanag sa landas na nais mong tahakin. Habang patuloy na umiinog ang araw, subukan mong huminto sandali at pagmasdan ang mga relasyon na umiikot sa iyong buhay. Ang kasiyahan, pagtawa, at magaan na pananaw sa buhay ay magiging mahalagang sangkap upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iba. Magtiwala sa mahiwagang daloy ng enerhiya na bumabalot sa araw na ito, at hayaang ang iyong likas na karisma ay maghabi ng mga di malilimutang sandali sa iyong karanasan. Ang iyong lakas at karisma.
Bilang isang Leo, taglay mo ang isang pambihirang kakayahan na maging natural na pinuno saan ka man magpunta. Hindi mo kailangang magsikap ng husto upang mapansin ng iba, ang iyong presensya pa lamang ay may hatak na. Ito ay isang biyayang ipinagkaloob sa iyo, at ngayon, lalo itong nagiging malinaw. Hindi mo lamang nadadala ang iyong sarili ng may dignidad at kumpiyansa, kundi may kakayahan ka ring bigyang inspirasyon ang iba upang sundan ang iyong yapak. Ngunit sa araw na ito, hinihikayat ka ng universo na gamitin ang iyong karisma, hindi lamang upang ipakita ang iyong sarili kundi upang palakasin din ang iba. Mayroon kang kapangyarihang magbigay ng liwanag sa mundo ng mga taong malapit sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong positibong enerhiya, maaaring mapalakas mo ang loob ng isang kaibigan na nangangailangan ng inspirasyon, o matulungan mo ang isang kasamahan na nahihirapang hanapin ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Tandaan na ang tunay na leader ay hindi lamang iyong marunong magsalita ng matalino, kundi iyong marunong ding makinig ng may lalim. Ang iyong kakayahang pakinggan ang iba at bigyang halaga ang kanilang opinyon ay isang mahalagang aspeto ng iyong likas na kakayahan bilang isang pinuno. Sa araw na ito, subukan mong pakinggan ang mga kwento ng ibang tao, at baka magulat ka sa dami ng inspirasyong maaari mong matanggap mula sa kanila. Ang hamon ng araw. May isang bagong pagsubok na maaaring dumating ngayong araw, Leo, ngunit huwag kang panghinaan ng loob. Ikaw ay isinilang upang lumaban, at anuman ang hamong ito, mayroon kang sapat na tapang at talino upang mapagtagumpayan ito. Ang susi ay ang pagharap sa hamon ng may bukas na isipan at matibay na pananalig sa sarili. Huwag kang matakot sumubok ng bago o lumihis sa karaniwang ginagawa mo. Ang mga pagsubok ay madalas na nagdadala ng hindi inaasahang oportunidad, kaya sa halip na matakot, tingnan mo ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Kung sakaling makaramdam ka ng pag-aalinlangan, alalahanin mo ang lahat ng iyong mga nagawa sa nakaraan, ang iyong lakas ay hindi basta-basta natitinag. Maswerteng kulay, numero at gawain. Maswerteng kulay, ginto. Ang gintong kulay ay sumisimbolo ng karangyaan, tagumpay at tiwala sa sarili. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagdadala ng anumang bagay na may kulay ginto ay maaaring magpalakas ng iyong enerhiya at maghatid ng positibong aura sa iyong araw. Maswerteng numero, walo at labing isa. Ang walo ay sumisimbolo ng katatagan at kasaganaan, habang ang labing isa ay isang numero ng espiritual na paggising at malalim na pangunawa sa buhay.
Maswerteng gawain, pagbabahagi ng inspirasyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang simpleng usapan, pagsulat ng positibong mensahe, o pagtulong sa isang kaibigan. Ang pagbibigay ng liwanag sa iba ay magdadala rin ng kasiyahan sa iyong puso. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong araw, Leo, hayaan mong ang iyong liwanag ay hindi lamang magningning para sa iyong sarili, kundi upang bigyan din ng liwanag ang landas ng iba. Ikaw ay isang inspirasyon sa maraming tao, at ang iyong lakas ng loob ay nagsisilbing gabay para sa kanila. Huwag mong hayaang ang anumang pagsubok ay maging hadlang sa iyong pag-usad. Sa halip, gamitin mo ito bilang hakbang upang lalo pang tumibay at lumakas. Ang bawat hamon ay may aral na dala, at kung paano mo ito haharapin ang siyang magtatakda kung paano mo mararating ang iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang sarili mo para sa lahat ng iyong nagawa at lahat ng pagsisikap mong inilaan. Ikaw ay isang kahanga-hangang nilalang, puno ng tapang, pagmamahal, at inspirasyon. Patuloy kang magningning, Leo, sapagkat ikaw ay isang bituin na hindi kailanman mawawala sa kalangitan ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.